Yung lamig niyan, hindi yan lalamig.
Mm. Kaya nga, di nakakab di nakakabuga ng lamig.
Oh, mainit oh.
Ganyan rin pala naging problema ng mga Sharp doon, yung mga na-encounter ko sa Sharp na no frost. Fan ang pinapalitan.
Mainit.
Eh di palit fan yan, ano.
Oh, tingnan mo daw sa likod kung ano, kung mainit.
Mainit. Yung baba kaya?
Hmm?
Yung baba.
Eh yan, walang problema.
Okay yung baba?
Kasi, ano man lang yan, yung...
Di ba meron to sariling fan sa ila baba? Ah, wala?
Wala, wala. Wala. Dito lang yan manggagaling.
Wala pala yun. Sa freezer lang.
Dito manggagaling. Dito, dito, oh, papunta dyan, oh. Ipupush niya yan dyan. Yan yung airflow dyan, punta dyan, oh.
Ah. Mm.
Papunta dito. Ito, yung, yung airflow na yan, papunta sa baba.
Mm.
Basta ito matatanggal. Uy, ulan.
Umulan na naman. Kahapon ay mainit na.
Ayun baga, oh, nagigiyelo baga, oh.
Mm.
Oh, ayun, oh. Oh. Frozen baga, oh.
Mm. Mm nga.
Hmm, ganda, oh. Puti-puti, oh.
Mm.
Mm.
Siya nga.
Mm. Yan yung evaporator niya. Ay, tigas. Tigas, oh. Tanggalin na natin.